So ayan ano, what's up sa inyo mga kaibigan at maligayang pagbabalik, no, sa ating munting channel. So today mga kaibigan, no, gagawa tayo ng panibagong video kung saan i-share ko sa inyo kung paano ako mag-breed ng guinea pig mga kaibigan. Hindi ko naman sinasabi mga kaibigan, no, na expert ako sa pag-breed ng guinea pig. Papakita ko lang sa inyo ngayon is based in my own experience mga kaibigan. Kaya kung isa ka sa mga expert at meron kang mga idea, you better comment right down below, no? So bago ang lahat mga kaibigan, no, magpapagupit muna ako ng buhok kasi tinutusok na yung tenga ko mga kaibigan. Without any further ado mga kaibigan, magpapagupit muna ako, no? And 3, 2, 1. So yun ano, tapos na tayo magpapagupit mga kaibigan. As you can see, nakapagbihis na rin tayo ng ibang damit kasi tumutusok yung mga balahibo mga kaibigan, ano? Alam niyo yung feeling? Ang kate. <laughs> Kung bago ka sa aking channel mga kaibigan, no, at hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na mga kaibigan at pakisampal na rin ang notification bell para mas updated ka sa mga susunod ko na video mga kaibigan. Okay? Alright. So since wala lang tayong ibang gagawin mga kaibigan, no, ano pang hinihintay natin? Let's go! So here we go mga kaibigan, no? Nandito na tayo sa ating mini backyard and as you can see, nasa likod lang to ng bahay mga kaibigan. Kaya pala tinatawag na backyard.
Gago!
So ito pala yung kubo na nilagyan ko mga kaibigan, no, ng mga alaga kong guinea pig. And kung napansin niyo mga kaibigan, medyo maingay dito, no, kasi sa kabila mga kaibigan is merong mga alagang sisiw. So kung nakita niyo sa picture mga kaibigan, no, hinati po namin sa dalawa ang kubo, no. So sa right side mga kaibigan, nilagay namin yung mga alaga namin sisiw, and dito naman sa left side, dito nilagay yung mga guinea pig mga kaibigan. Okay? So para mas makita niyo mga kaibigan ng malapitan, let's do the montage mga kaibigan. Let's go!
So ito pala yung pinagsasabi ko mga kaibigan, no, na right side na kubo mga kaibigan. So kung makikita nyo dito, meron kaming mga sisiw dyan mga kaibigan na kinukulong. And 3 weeks pa po yan. And dito din mga kaibigan sa kabila, meron din dito, no? So para mas makita nyo malapitan mga kaibigan, lalapit ko. Yun. So dito sa kabila mga kaibigan, no, is meron din kaming kinukulong and mag 1 month na po ito mga kaibigan na mga sisiw, no? So tingnan natin, no? Ayan. So ito pala ang pintuan, no, mga kaibigan, is original to, no? Itong lock namin is from Japan. So kung makikita nyo mga kaibigan, ayan. No? I-push lang natin to, pinto. Ayan.
Ginagawa mo.
And tulak natin to. So there you go mga kaibigan. Open mga kaibigan. So, yung mga sisiw mga kaibigan, no? Nandiyan na. So hindi na lang tayo papasok mga kaibigan kasi baka makalabas to. Yun lang mga kaibigan, no? Sana na-inspired kayo sa aming original na lock, no? Na made from Japan. So yun mga kaibigan, balik tayo sa topic mga kaibigan. So since nandito ka na kaibigan, no, sa part na to, pag-usapan natin ngayon mga kaibigan, yung mga dapat natin i-consider, no, bago tayo mag-breed at pagkatapos mag-breed. Okay? So number one na dapat mong alamin mga kaibigan is dapat yung edad mga kaibigan ng guinea pig mo is nasa tama na. Okay? So ano nga ba ang tamang edad tuwing mag-breed tayo? Okay? So para sa akin, based on my own experience mga kaibigan, no, nagbe-breed po ako ng guinea pig pag ito po ay umaabot na sa 5 months and above mga kaibigan. Okay? Kasi parang tao lang din yan mga kaibigan eh. So pag nasa tamang edad ka na, pwede ka na mag-asawa, magkaanak, ganoon, di ba? So ganoon lang din dito sa guinea pig mga kaibigan. Meron din tayong age limit, no? Kumbaga tamang edad, no? Yan. So pangalawa mga kaibigan, no, dapat natin consider yung kalusugan ng ating guinea pig mga kaibigan. So, dapat healthy yung i-breed natin na guinea pig, no? So healthy yung lalaki at healthy yung babae na guinea pig mga kaibigan. Okay? Alright. Number 3 mga kaibigan, no, na dapat natin isalang-alang is yung sex or gender nila mga kaibigan. Okay? So dapat alam mo mga kaibigan sa sarili mo na yung i-breed mo is babae at lalaki kasi hindi naman mag-breed yan kung babae yan sa babae, no? O lalaki sa lalaki mga kaibigan.
Diba? Ayan. So ito po yung male natin mga kaibigan, no? Ito po yung itsura mga kaibigan para ma-identify natin na male yung guinea pig natin mga kaibigan. Okay? Yan. So parang meron siyang bilog mga kaibigan sa kanyang singit mga kaibigan, no? Ayan. At yung female naman mga kaibigan, no, is ganito lang mga kaibigan ang itsura, no? Tingnan nyo mga kaibigan. Ayan. So parang mas maliit siya mga kaibigan kaysa ating male na guinea pig. So since alam mo na mga kaibigan yung mga dapat mong i-consider pag mag-breed ka, no? Pag-usapan na naman natin ngayon mga kaibigan itong mating nila mga kaibigan, no? So kumbaga ito yung process mga kaibigan na atin lang silang ilagay sa isang place, no? Sa isang lugar para mag-breed na mga kaibigan. Okay? So dapat mga kaibigan, no, yung female natin na breeder or female natin na guinea pig is siya yung ilalagay natin mga kaibigan sa cage, no? Sa lugar ng lalaki mga kaibigan, kasi para sa akin mga kaibigan, no, ito ay may malaking factor sa pag-breed mga kaibigan. Dapat yung babae, no, yung female breeder natin is siya yung ilalagay natin sa lalaki mga kaibigan. Okay? Right. So ngayon mga kaibigan, no, ilalagay na natin yung ating male at female na breeder na guinea pig sa isang lugar mga kaibigan. Let's go. So ito yung female natin mga kaibigan, no? Ipapartner natin sa ating male na guinea pig. Ayan. At ito naman yung male na breeder natin. Ayan. So ayan na mga kaibigan, nilagay na natin yung male at saka female na breeder natin, no? At yun, may basa na mga kaibigan. Ito yung kumbaga liquid, no, from the male natin na breeder mga kaibigan.
<clears throat> You know what I mean, kaibigan.
Kinakastahan na mga kaibigan. So kung matanong nyo mga kaibigan, no, ilang days nga ba, no, pagsamahin yung female at male na breeder na guinea pig natin? So para sa akin mga kaibigan, no, nagsama ko sila at least 1 week sa isang kulungan mga kaibigan para mabanatan ng ating male breeder yung babae mga kaibigan, no? Kasi based sa aking experience mga kaibigan, hindi yan mabubuntis ng isang araw lang mga kaibigan or isang mating lang nila, no? Kaya sinasagad ko na yung 1 week mga kaibigan.
So after 1 week mga kaibigan, no, kukunin na natin yung female na breeder natin sa male, no, sa male breeder natin, at iseparate na natin siya sa ibang kulungan mga kaibigan. Ayan. So ngayon, pag-usapan natin ang dapat natin gawin pagkatapos ng pag-breed natin mga kaibigan, or yung mating, no? So ano nga ba ang dapat gawin? Unang-una mga kaibigan, dapat meron kang naka-reserve na cage para sa inyong female breeder mga kaibigan. Okay? Of course mga kaibigan, gawin mo yun kasi hindi naman dapat pagsamahin yun palagi eh. Diba? So kung matanong nyo mga kaibigan, no, pwede bang paliguan yung ating female na guinea pig pagkatapos ng process, no, ng breeding, no? So para sa akin mga kaibigan, pwede mga kaibigan hanggat hindi pa nanganganak. Okay? Pwede yon mga kaibigan. So ngayon, ilang nga bang months, no? O ilang buwan ba magbubuntis yung ating female na breeder na guinea pig, no? So based sa observation ko mga kaibigan, at based sa mga nalalaman ko, no, mula sa internet, umabot po ng 2 buwan, no, o higit mga kaibigan. At yung iba naman, kiniklaim nila mga kaibigan na 60 to 72 days mga kaibigan, manganganak na yung female na breeder natin. Okay? Para malaman natin mga kaibigan na buntis na yung guinea pig natin, atin lang siyang anuhin dito mga kaibigan, hawakan, no? At ayan, malalaman natin dito mga kaibigan sa part na to kasi meron diyang matigas, no, mga kaibigan, at yun na yung anak niya sa loob mga kaibigan. So hanggang dito lang to mga kaibigan, no? Salamat sa inyong panonood at walang sawang suporta, no? So kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag nyo kalimutang mag-like, comment and share mga kaibigan. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na din para mas updated ka sa mga susunod ko na video, no? So kita-kita lang tayo sa susunod na mga video ko mga kaibigan. Hanggang sa muli, no? God bless and keep safe. Teka, teka. Nakahilo. Ganun ka ba pinaikot-ikot ng taong mahal mo? <laughs>